For today's video guys, mangingisda po kami. Ayun! Kasama ko si Kuya ngayon.
Alright.
Alright! Prepare kami guys.
Ta. Ta, vlog ka pa.
Ah, oo, syempre. Ito ay mga mangingisda.
Meron lang ilaw.
Mandirigma oh. Mangingisda! <laughs>
Video ba?
Ayan oh. Kasama ko guys oh. Ito, ah. Sana all.
Ah, tama.
Ayan. <laughs>
Ng vlogger.
Asan ka man? Ayan. <laughs> Ay guys, makita yung view. Ano dyan, Manama daw ata dito na side. Manama, then dito na side is Juffair. Ayan, Juffair tsaka Manama. Ata pala. Ayan, madilim guys. Puro vlogger yung kasama din, no? Ayan. Ah, fishing, fishing, fishing. Ayan. Ayan, sige no.
Videoan mo kami ba?
Ah, ah. <laughs> Ayun.
Ano lang sana natin.
Eh, syempre naman. Ano ba ba?
Lalambat na po kami.
<laughs>
Latag-latag. Kasama si Tanggol.
Kasama namin si Tanggol ngayon. Walang taping ngayon eh.
Kaya ang pangit ang tawag mo ah.
Ay, sorry, sorry na. <laughs> Tanggol na pala to eh. Ayan guys. Mula ano yan kuya?
Ang lambat namin.
Mula lambat natin.
Oh.
Ah, mula ano yan?
Ang pangit.
Sa bahay nyo yan eh, di ba? Sa Pilipinas pa yan galing.
Ito lang.
Lalambat kami guys.
Naglalambat ka rin ng tulo ah.
Eh, syempre ano to eh.
Ah!
Expert yan na. Taga Leyte yan eh. Malapit yung dagat sa inyo dong, no?
Ano? Lambat kasi yung dito mo naka
Yeah! Ayo! Ayun! <laughs>
tali ko na yung bago.
Ah, kuya?
Ba, ano yun? Triple net, walang kawala yun. Ha?
Triple net. Pag may lambatan no, ano no, alimatag doon, ang hirap tanggalin.
Live na.
<laughs>
<laughs> Yun.
Yan.
At yung ano pala yun kuya, hindi yung triple net yan?
Ah. Hindi, hindi pa. Hindi ko pa. Butas-butas na nga ito. Pinakita ko kay Jericho yung nakuha namin ano, pagi Tanggol eh.
<laughs> <laughs> Lagi nagtanggol naman, oh. Bago pangalan mo na yung Mandong, ah.
Ayoko niyan.
Tanggol na naman eh. Iwan kay, kay ano, kay kay Kuya Alfred, di ba pangalan mo dong?
Ano pare tayo?
Pagdating kay ano yung pangalan ni ano, iba yung pangalan ni binibigay.
Yan. Sige, sige ah.
Eh, tawag sa kanya, tuklaw eh.
Tuklaw, Tuklaw.
<laughs> Uy, tigil-tigilan mo ako.
Ay, sa akin pala, sorry, sorry pala.
Tayo yung tuklaw ah.
Oh, tumigil ka nga, Tanggol. <laughs> Sa kanya Tanggol, kay Kuya ano, iba.
Yun oh. Yun, ayos yun, Jericho.
Ayun, parang dito lang sa Pilipinas, Kuya, no? Sa Bulkang Taal.
Ay, mga isda.
Baka, okay na?
Dog, sige, i-flashlight si flashlight ni dog ah.
Sige pa, malayo.
Tapos, mahaba pa pala to?
Mahaba to. fifty-five meters to ah. Maglalambat ka ganyan lang kaiksi.
Baka may malalim dito ah. Baka bigla akong...
O, dito ka. Pa, ako mag-ano.
Ikaw magaganon.
Pero marunong ka mag-arrange dito.
Oo.
Eh.
Ay, nahulog.
Ah, yeah. Di ba?
Ayun guys, naghihintay kami ng ilang oras tayo maghihintay, Kuya?
Oo, bataw. Ha?
Ilang oras tayo maghihintay?
Mga isang oras kalahati lang, pwede yan.
Isang oras kalahati lang.
Pwede tayo mangilaw dito. Eh. Malalim, malalim kasi.
Anip! <laughs> Hayo! Yeah.
Sit mo ah. Sit mo yan mamaya.
Ah, ah, maglalilig. Ay, sorry. Yun.
Ayusin mo na bukas.
Nauhaw na.
Wow na ba?
Uhaw na. Mag-email muna ako. Walang ano eh. Mag-email muna habang nag-antay.
Maghihintay ng ilang oras. Mga one to two hours, Kuya.
Oh, yan. Tapos dito lang muna tayo sa taas. Mag-antay ng huli. Ah, binababad talaga yan eh. Kailangan kukunin natin agad eh. Pinakamaganda dyan, balik ka ng umaga.
Hmm.
Maganda pag sa hapon yan eh, no?
Oo, hapon eh.
Tapos balikan, tapos balikan sa gabi.
Yung bago na lang eh. Ratsada natin yung bago. Asan oh. Maganda yung ganon.
Ngayon lang ako na, laging mainit eh. Uh. Wala malamig tong mineral water ko ah.
Guys, meron tayong crabs. Ito, ito na nga, ito na nga. Yun ba? Lumalas, bumaba dong.
Wala yan.
Ayun, laki. Ayan guys, oh. Yun, laki po. Balde.
Saan ba yun? Dito.
Baba mo eh.
Nakadukot na po kami. Ito. Sobrang laki. Crabs po. Yan. Yeah. Manong.
Yes, boss. Eh. Ayaw pa bumaba ah. Ay, sumasabit. Laki naman eh.
Sobrang laki, no? Oh! Oh! Nahuli guys. Ayan. Ay. Yung isda naman later na po. Mga uh, one hour pa. Laki.
Bumitaw ka na.
Bumitaw ka na nga. Tangina mo. Kapit na kapit eh. Dalawa sila guys. Oh, ayan.
Kakantutan oh.
<laughs> Katuto ng puking na. Dalawa dam.
Oh, dalawa. Kakantutan oh.
Tingnan. <laughs> Wait lang, wait lang dam.
Uy. Eh, videoan mo. Kakantutan oh.
Umagang umaga, nagkakantutan sila, no? An?
Ano ba? Ay, ito hindi nila linapag.
Sabi?
Ito oh.
Mervin.
Ang dami ah.
Ha? Meron?
Isda na naman oh.
Sabi ko sa'yo eh. Maraming isda dyan eh.
<laughs> Kala ko crabs.
Nakuha. Mga ta.
Mervin.
Oo. Yan.
Ako mo to. Hey guys!
<laughs>
<laughs> Tayo, kukunin na po namin aming nahuli.
Dami oh.
Aray nga.
Mga kalambat.
Ay, wait lang. Madulas eh.
Oh, mga kalambat. Ala, artistahin to mga kalambat natin.
<laughs>
<laughs> Madulas daw.
Uy, huwag ka pumunta.
Aywa. May pangulam na kami. Yung mga bagong na-recruit natin maglambat. Ah, matagal to. Dito ka. Oh, tama yan.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang.
Tama yan, tama yan. Pabaliktad ka. Akin na, akin na.
Ayun.
Ay, wait lang, lang. Relax lang. Kalma lang.
Yan.
Papatunayan eh.
Kalma ka lang.
Siyempre, late yan eh.
Ganun mo na lang. Yung.
Relax lang.
Eh,
Naabot tayo dyan.
Yun, oh. Ah, si Tanggol.
Bumaliktad eh.
Oh, may, may crab na kayo guys. Oh.
Ayan.
Saglit lang muna.
Ang laki oh.
Umikot eh.
May ikot ba?
Ayun, ayun pa. Yung isa pa oh. Dami.
Ha?
Ikaw na lang dyan. <laughs> Akin to isa.
Magbutas ka ng isang ano? Isang mata. Pag ganyan. Ouch. Okay. Yung bag ko, Marvin, ay ano, saan mo iniwan?
Doon sa taas.
Tagal na. Ayun, kita ko. Ayun. Hindi naman makita naman natin eh.
Oh.
Ano ko lang, titingnan ko lang.
Okay. Kahit ipalitaw pala namin yung ano. Oh. La.
Buenas kasi yung nandito eh.
Buenas oh.
Uh,
Buenas noches, amigos, amigas.
paksiw na.
May pang-ulam na naman.
Ayan yung tinatawag na Nasir at saka Bada.
Anong isda yan, kuya?
Yan.
Ay, putik. Di ako mga forma maayos ah.
Yeah!
<laughs>
<laughs>
Di makaporma si ano, Tanggol.
Tanggol.
Eh, hindi, hindi na Tanggol yung si Coco Martin.
Coco na, coco na.
Gusto ko yan ganyan.
Coco. Melon.
Tanggol medyo maano yun eh. Mabanto-banto to parang Tanggol. <laughs>
<laughs> Basta gulero yun eh.
Ayaw na sa Tanggol.
No.
Okay. Uh, masyado mabulabog. Dapat hapon natin ilatag susunod, no?
No, tapos balikan. Ag
Balikan natin ang gabing ganitong oras, no? Alright. Inunahan kami ng crab.
May crabs oh.
Inunahan kami ng crab ah.
Oh, kinain niya agad oh.
Ayos ka.
Ayan, crabs oh. Laki.
Saan to banda?
Ayan. Kuya, hi naman.
Hi!
<laughs> Ayan, may crabs oh. Dalawa guys.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ayun.
Oh, what?
Dong.
Hi vlog.
Dong. Pag-smile dong eh. Tangina mo yung artista ng kauban na eh. Mga artista ba ng kauban daw.
Hi vlog, welcome to my guys.
Hello mga parekoy.
Hey vlog.
Ayan.
Welcome to my vlog, ah. Ayos ko talaga, ah.
Eh, pinunit mo ah.
Hindi, ah.
Hirap tanggalin eh.
Ah, kaya yan.
Hirap tagalin eh.
Binabaluktot-baluktot eh.
Ah, hawak mo dito.
Ay, ito na, ito na.
Hmm, sige.
Ito oh.
Kaya mo, makapirahin pa ng iba. Kabila.
Ilaw po mga idol. <laughs>
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Yun oh. Inunahan kami.
Ito na guys oh. May pang-ulam na.
Hmm.
Basta masipag lang, may tiyagat. Mamo ng kunting sipag, may maulam. Kaysa magpalaki ng bayag sa kwarto.
Tayo na.
Oh.
<laughs>
Gi ate man oy Dudong. Unsa ka man oy.
Doon sa ba na oy?
Oh, ako mo to Dudong, ikaw mag ano nga para saglit lang. <laughs> Ay, malalim dito idol oh. Grabe. Dito pa lang sa ano to pero malalim na. Sabi ko sa inyo, daming krabo. Oh, grabe oh. Kita mo? Dikit-dikit.
Okay oh. Dong. <laughs> Assistant ba?
<laughs> Eh, video mo rin yung sarili mo, pre. Oh, mga kalambat, may mga bago na naman ako na-recruit. Lagi ito, para makatipid naman kami, pang-ulam.
Ayan oh, laki.
Okay guys. Ang diskarte dito. Kaya lang, ipapakita ko sa iyo mga malupitang ano. Mm. Wala makurap. <laughs> Injection na, no? Oh, yeah.
Ayun ang crabs dito no.
Ang bihira naman to.
Isda na naman.
Layo pa, oh. Layo pa yung ano.
Ayan, medyo malaki yan oh.
Oh, sino?
Dalawa oh.
Oh. Kaya kaya na ni Marby.
Ayan.
Ay, ano yan? Jericho yan.
Kaya yan.
Kaya mo, Jericho.
Siyempre.
Ito naman.
Kaya yan.
Magulo na.
<laughs> Ay, <laughs> malupit din pala talaga to, ah. Hindi na ako naniniwala.
<laughs>
<laughs> Para ma-enjoy mo yung...
Sa'yo na yun dong oh.
Hmm? Ano pa dito? Ano pa dito, idol?
Ang clear naman oh.
Oh, oh.
Ayun ang laki oh. Yan.
Kinulupot niya.
Ah.
Kinulo niya yung ating lambat. Ganito lagi, maraming nakuha namin doon sa ano, sa malls.
Doon sa isang ano. Mas maganda ba doon kuya?
Oo, ganito. Sa lima kilo, ganyan. Hmm. Eh, hilay mo. Matakot pag ano, putik. Sira na rin naman.
May bago na eh, no?
Ayan.
Ano na. Tabing dagat, saglitan.
<laughs> Ayan guys, tapos na po kami.
Saglitan lang yung kuha.
Uwi na kami.
Sabi niya, ano ito?
Ayan.
Ito na mag ano.
Ito na guys. Yeah.
Kaya ba? Ah, ulit.
Ano yan? Video, camera?
Video yun eh. <laughs> Oo, oh, syempre.
Na? Tara, let's! Parang sugat-sugat yung pako.
<laughs> Sobrang sakit ng ano eh, bato eh.
Tara.
Kaya nga.
Uwian na.
Uwi namin guys. Ayan na.
Oh, pakita mo naman yung nakuha natin. Yan, yung video mo. Oh.
Ayan ah. Ito guys ang nakuha namin. Ayan. Ang dami oh. Mga ano, ito mga isda namin kasama.
Hmm.
<laughs>
Palag na yan, oh.
Ayan.
Patay tayo dyan.
Pagod na pagod ng lahat eh. Ito na. Pagod na pagod na oh. Kaya papasok naman sa bahay. Ayan, ito na guys. Ay.
Susi dyan. Dito pa yan. Wala eh.